Nagpasya ang Team Mindset na tumulong sa mga nabahaan dito sa Davao del Norte sa inisyatiba ng aming leader na si Boss Gary Yekyek. Agad siyang nagpatawag sa aming group chat. Kailangan naming tumulong sa mga nabahaan.
Apiton sa namo ang ka- card ni Jerquin.
Pagdating sa palengke, naghanap kami ng mga murang manok para maka-discount. Mas maraming mabibili, mas marami ding mabibigyan. Dito nga hindi namin naabutan ng truck ng manok kung saan sinasabi nilang mas mura daw ang bintahan. Kinakapos na nga tayo sa oras kaya hanap na agad ng ibang mapagkukunan.
So ngayon po guys ay nag-inquire po tayo ng manok. Naghanap po tayo ng ano, ng mga murang manok.
Buti na lang nahanap namin itong si ate, meron daw siyang murang manok. Apat na sako ang kinuha namin at ang nabayaran? ten thousand five hundred seven. Dito naman tayo sa mga Ricados, mapapamura ka sa sobrang mahal. Pero buti na lang, nandito si Boss Ryan.
Guys, salamat ta ka Boss Ryan sa mga lamas nga gihatag.
Grabe, sobrang bait nitong taong to. Hindi na pinabayaran yung mga pinabili naming Ricados. Dito na lang din kami bumili ng mga panimpla.
So yung nabayaran po natin dito, one six oh seven kasama yung toyo at iba pang mga panimpla at mga seasoning. So ito po yung mga napili namin na paglalagyan. Lalagyan ng kanin, lalagyan ng ulam. Dalawang ulam po yung target natin na gagawin mamaya. So
At ang nabayaran namin, umabot ng three thousand eight hundred. Kasama na yung mga kutsara. Inabot na kami ng ulan, kaya humanap na kami ng tricycle na kakarga sa mga pinamili namin.
Yo guys, yan na po yung mga binili natin para sa Carmen bukas.
guys, sa puntong ito, nahirapan kami maghanap ng pansit kasi hapon na. Dapat pala umaga pa lang naghanap na tayo ng pansit. So halos naikot na natin itong buong palengke ng Panabo.
May naisip ng paraan si Barak T V at itinuro sa atin kung paano makabili.
Gusto nyo makabili ng pansit, ganito yung gagawin nyo.
Gigi, gigi, gigi. Kaya tayo dito.
Okay. Ganito ang gagawin nyo. Isa na mo yung pansit mo rin! Wala daw.
Update lang, walang pansit na nakita dito.
Ang hirap na guys, umuulan pa.
Nagdagdag din tayo ng twenty-five kilos na bigas. Kasi parang kulang yung nasa bahay na stock. one six forty ang nabayaran. Gumugol tayo ng dalawang libo para sa mga empty bottles.
Dahil wala kaming nakitang pansit, bihon ang
one thousand four hundred para sa bihon. Hindi na tayo pinagbayad sa pagpaparefill ng tubig. Maraming salamat kay Danica Rodriguez. Saktong alas sais, nagsimula tayo magtadtad. Kasi marami-rami ito. Kailangan natin bilisan. Habang ang iba sa labas ay busy rin sa paghihiwa ng mga rekados. Habang sa labas at malakas ang ulan, nagsasaing naman itong si Warde at saka si Lando. Tulong-tulong lang sa paggawa para mabilis matapos.
Nagsimula tayong uh, magtadtad dito, al alas sais ng hapon. Ngayon, alas otso na po, hindi pa rin tayo tapos sa pagchachop nitong mga Manok na pansahog sa pansit at saka yung pang-adobo natin. Dumating na nga itong si Ate Sara para magdala ng malaking rice cooker para mas mabilis yung pagsasaing natin. Last one! Grabe, hindi ko na mamalayan. Almost seventy pieces pala yung chinap ko. Dumating na nga yung kasama nating vlogger, si Polongkoy, galing pa ito sa Davao City. Pangalawang salang adobo. one A M! Time check! one A M na nga nang magsimula tayong magluto ng bihon. May rescue tayo si Ense. Maya-paya-pay, bumagsak na yung iba nating mga kasama. Grabe na to. ten minutes bago mag two A M. Di pa rin tapos, yung iba bagsak na. At si Tibor, nandito pa rin.
Magayan.
Bor nga nga!
Compatible! Dito pa rin ako, men.
Sus, grabe. Dito rin si Lando.
Because of balot, I can't sleep.
Grabe, pangalawang salang pa lang tayo ng pansit. Bali tatlong salang to, so aabutin tayo ng umaga dito. Kaya nga sabi ko sa inyo, magdamag to eh. Ito yung isa sa mga kasama natin dito sa kusina. Si Neil, thank you. Balik tayo mamaya, update tayo. Time check, three eleven.
So yun na, uh, buhay pa rin kami. Dalawa na lang kami. <laughs>
Kinaumagahan, dumating na nga itong si Palangga ni Tintin. Tulong-tulong sa pagre-repack hanggang sa makabuo kami ng four hundred packs. Kasama si Boss Gary, kinuha namin itong mga tubig dito sa Din and Jen Water Refilling Station. Papunta na sa Carmen para ipamahagi itong ating mga pagkain. Ito si Parilando. At syempre si Polongkoy. Andyan din si Diwata. Ito yung mga ilan sa mga naapektuhan ng baha. Grabe, nasa gilid sila ng kalsada. Nakakaawa mang pagmasdan pero mas inuna namin yung mga nasa liblib na lugar na hindi masyadong naaabot ng tulong. Grabe yung traffic dito. Mahaba yung pila. Papasok sa tulay ng Tuganay. Dito kami mas nahirapan dahil umiinit na. At sa vlog na to, gusto kong iparinig yung ginawa kong kanta para ma-inspire naman tayong lahat na muli tayong makakabangon at makakaahon.
Tila bumibilis ang takbo ng oras, parang malapit nang sumapit ang wakas. Kalamidad na patuloy naninira ng wawasak. Kumakalam na sikmura ang siyang
bubungad. Huwag mag-alala at lilipas ang problema. May bagong liwanag na sisikat sa umaga. Kaya bangon, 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 ah, ahon. Bangon, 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 ah, ahon. Ooh, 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 ooh. Ang tunay na bayani, puso ang naghahari. Kahit nahihirapan, alay tulong sa bayan. Saludo kami sa inyong katapangan. Huwag mag-alala at lilipas ang problema. May bagong liwanag na sisikat sa umaga. Kaya bangon, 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 ah, ahon. Bangon, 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 ah, ahon. Ooh, ooh. Tila bumibilis ang takbo ng oras. Parang malapit nang sumapit ang wakas. Kalamidad na patuloy naninira ng wawasak. Kumakalam na sikmura ang siyang bubungad. Huwag mag-alala at lilipas ang problema. May bagong liwanag na sisikat sa umaga.
Yo, sold out lahat yung nabigay namin paklan.
Kaya bangon, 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 ah, ahon.
Salamat sa mga sumuporta, nagbigay ng tulong.
Bangon, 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 ah.